Ayun mga kasopar, nagigib pala tayo ng tubig. Yung dala natin, ito ang trabaho natin dito sa probinsya. Pinagkakakitaan namin, ayun. Ganyan lang ginagawa, bubuhat ng galon. Ayun ang kapatid ko. Bubuhat siya ng dalawang container. Tuwing umaga, tanghali, hapon yan. Ayan. Binubuhat niya, ayan ang gawa niya. Ayan. Ito pala yung kaingin namin. Tatamnan natin ng palayan. Palay tsaka mais. Tapos yung mga kahoy na pinutol, ayun. Yan ang trabaho natin. Ayan o. Yan. Uulingin yan mga kasopar. Ayan, malalaking po. Yung mga mangga yan. Puno ng mangga pinutol. Doon sa gitna. Kaya tamnan namin ng palayan pala. Ang hanap buhay namin dito sa probinsya. Yan. Pinarutor namin yan. Tapos tatamnan ng palay. Yan lang yung hanap buhay namin dito. Yan yung aming bahay kubo. Kubo, puro kawayan. Yung mga kawayan nga pala dito lahat ay pinutol na. Pinutol na namin. Yan. Doon na kami nagtatanim ng palay. Kalahati na yan. Bugsok lang ang gamit. Binubugsok lang, palay kaingin. Ito, pinapakyaw namin ng linis yung mais. Yung gamas. Pinapakyaw namin ng gamas. Pala lang yung panggamas. Hindi kami nagtanim. Maligo sana ako, kaya lang may naliligo sa ilog. Wala akong dalang short. Ayan. Habang nagkakayas ng kawayan. Spader. Bugat! Hindi ako nakaligo.
Ha?
Hindi ako nakaligo.
Oh.
May paligos, wala akong darat short. Ito yung aming bahay, may motor. Yung kwarto. Yung kuwan, yung kwarto. Up and down tulugan. Daming kasi yan, kahit maliit. Yan yung uling, oh. Hanap buhay namin. Maganda ng uling. Tatanim na ulit kami ng palay. Let's go.